Kung animnapung anyos ka na o higit pa, makinig mabuti. Ang mga desisyon mo ngayon ay maaaring magprotekta sa utak mo sa hinaharap. Alam mo ba na ang stroke ay isa sa mga pangunahing sanhi ng long-term disability at pagkamatay sa mga seniors? Pero may magandang balita, may mga bitamina na kapag iniinom araw-araw ay maaaring magpababa ng malaki ng iyong risk sa stroke. Isa pa riyan, ayon sa siyensya, ay kayang bawasan ang iyong stroke risk ng halos limampung porsyento kung gagamitin ng tama. Hindi ito haka-haka o mga trendy na supplements lang. Real vitamins ito na kailangan ng katawan mo, lalo na habang tumatanda ka at nagiging mas delikado ang iyong arteries, puso at utak. Maraming seniors ang nagkukulang sa mga importanteng nutrients na ito o kaya'y hindi sapat ang kinakain nila at pwede itong maging malaking pagkakamali na magdulot ng masamang epekto sa kalusugan. Bago tayo magsimula, kung hindi ka pa subscribed, mag-subscribe ka na at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. At i-comment sa ibaba kung saan lugar ka nanunood para alam namin kung saan umabot ang video na ito. Ngayon, simulan na natin. Number one. Vitamin C. Kilalang kilala ang vitamin C. Pero maraming seniors ang hindi alam kung gaano ito ka-powerful pagdating sa heart at brain health. Habang tumatanda tayo, ang mga blood vessels na nagdadala ng dugo sa utak ay maaaring maging stiff o barado. Ito ang nagpapataas ng risk mo sa stroke, lalo na kung may mataas na blood pressure or high cholesterol ka. Pero dito pumapasok ang vitamin C. Ang bitaminang ito ay tumutulong sa pamamagitan ng pagpapalakas sa mga blood vessel walls para hindi madaling masira, pagpapabuti ng circulation sa buong katawan para mas efficient ang daloy ng dugo, pagbabawas ng inflammation, isa sa mga tahimik na sanhi ng stroke at heart problems sa mga seniors. Kung may daily dose ka ng vitamin C mula sa citrus fruits tulad ng orange o sa supplements, maaari rin itong magpababa ng oxidative stress sa utak na tumutulong para manatiling sharp ang memory mo. Maraming seniors ang kulang sa bitaminang ito, lalo na kung hindi sila kumakain ng sariwang prutas at gulay. Pero hindi lang ito para iwas sa trangkaso. Ang vitamin C ay essential para mapangalagaan ang brain at heart mo habang tumatanda ka. Bagamat hindi ito ang pinakamalakas na bitamina laban sa stroke, importante pa rin na isama mo ito sa iyong daily routine.
Kung gusto mong protektahan ang puso at utak mo, huwag kalimutan ang vitamin C. Number two. Vitamin E. Madalas napapabayaan ang vitamin E, pero malaki pala ang papel nito sa pagprotekta ng utak at pag-iwas sa stroke, lalo na sa mga seniors. Habang tumatanda tayo, mas nagiging vulnerable ang cells natin sa damage mula sa free radicals, mga unstable molecules na pwedeng sumira sa brain cells at magpapahina sa mga blood vessels. Dito pumapasok ang vitamin E, na parang shield na sumasagip sa katawan mo laban sa mga harmful particles na ito. Tumutulong ito para manatiling malusog at flexible ang iyong arteries na crucial para maiwasan ang stroke. Lalo itong kapaki-pakinabang para sa mga seniors na may diabetes o high cholesterol dahil pinipigilan nito ang pagdami ng fatty deposits sa mga arteries. Sa ganitong paraan, nababawasan ang tsansa ng blood clot formation, isa sa mga pangunahing sanhi ng stroke. Pwede mong makuha ang vitamin E sa mga pagkain tulad ng almonds, sunflower seeds, spinach at avocados. Pero kung limitado ang diet mo, baka kailanganin mo ng supplement. Dapat lang mag-ingat, ang sobrang vitamin E lalo na sa supplement form ay maaaring magdulot ng risk, kaya mas mabuting kumonsulta muna sa doktor mo. Ang tamang dosage sa gabay ng doktor ay makakatulong para pababain ang inflammation at protektahan ang brain function. Hindi ito milagrong gamot, pero kapag ginamit ng tama, ang vitamin E ay isang mahalagang bahagi ng iyong stroke prevention plan. Sa susunod, pag-uusapan natin ang isang bitamina na napakahalaga para sa blood flow, lalo na kung umiinom ka na ng mga maintenance medications. Number three. Vitamin B three, Niacin. Ang vitamin B three or mas kilala bilang niacin ay may malaking papel sa pag-maintain ng malusog na blood flow papunta sa utak at pagbaba ng bad cholesterol. Para sa mga edad anim na po pataas, ito ay isang essential na pangangailangan. Kapag nag-ipon ng kolesterol sa iyong mga arteries, lumiliit ang daanan ng dugo at tumataas ang panganib ng stroke. Dito nakakatulong ang niacin sa pamamagitan ng pagtaas ng good cholesterol, H D L, pagbaba ng bad cholesterol, L D L, at pagpapanatiling malinis at malawak ang iyong mga arteries. Pinapabuti din nito ang circulation papunta sa utak, kaya nababawasan ang posibilidad ng blood clot o pag-rupture ng blood vessel. May mga pag-aaral nang nagpapakita na ang niacin ay maaaring makatulong sa pag-sharpen ng brain function at memory ng mga seniors. Makukuha mo ang niacin sa mga pagkain gaya ng manok, tuna, turkey, at fortified cereals. Pero maraming seniors, lalo na ang mga may restricted diets, ang maaaring makinabang sa supplementation.
Dapat lang tandaan na ang niacin ay maaaring magdulot ng flushing, pamamalat at init ng balat o maka-interact sa ibang gamot, kaya mahalagang magpakonsulta muna sa doktor. Sa tamang dosage, ang bitaminang ito ay maaaring maging isang malakas na kakampi laban sa stroke. Pero bago tayo magpatuloy, may isa pang importanteng bagay na makakatulong para mas mapabilis mo ang pag-improve ng iyong kalusugan. Kung gusto mo ang topic ng video na ito, mag-comment ng mabuhay sa comment section. Kung hindi ito ang inaasahan mo, mag-comment ng zero para ma-improve ko pa at makagawa ng mas magagandang video na akma sa iyong pangangailangan. Ngayon, ipagpatuloy na natin. Number four. Vitamin D three. Akala ng marami, para lang sa mga buto ang vitamin D three, pero ang totoo, direktang nakakatulong ito sa heart health at pagbaba ng stroke risk. Maraming seniors ang kulang sa bitaminang ito, lalo na kung bihira silang makalabas ng bahay. Pero heto ang nakakagulat na katotohanan. Ang mababang level ng vitamin D ay naiuugnay sa mga seryosong problema gaya ng high blood pressure, paninigas ng mga arteries, at mas mataas na tsansa ng stroke. Paano ba nakakatulong ang vitamin D three? Tinutulungan nitong i-regulate ang calcium sa dugo, pinapanatiling flexible ang mga blood vessels, pinapababa ang inflammation, isang hidden na sanhi ng mga problema sa puso at utak. Ang mga senior na regular na umiinom ng sapat na D three ay kadalasang nakakaranas ng improved blood pressure at circulation, dalawa sa pinakamahalagang factors para maiwasan ang stroke. Pwede kang makakuha ng vitamin D three sa sikat ng araw, mga fortified foods, food supplements. Pero habang tumatanda tayo, humihina ang kakayahan ng katawan natin na i-convert ang sunlight into usable D three. Kaya mas nagiging importante ang supplementation. Payo ng mga eksperto, magpa-blood test muna para malaman ang iyong vitamin D levels. Pagkatapos, sa gabay ng iyong doktor, pwede ka nang magsimula ng safe at effective na supplementation. Talagang essential ang vitamin na ito kung seryoso ka sa brain at heart health mo. Pero kung gusto mo ang pinakamalakas na proteksyon, ang susunod na bitamina ang kayang bawasan ng hanggang kalahati ang iyong stroke risk. Kung napanood mo pa rin ang video na ito at nakatutulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng number four sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang aming mga videos. Ang suporta mo ang tutulong sa amin na makagawa pa ng mas maraming content na makakatulong at magbibigay inspirasyon sa iyo.
Ngayon, tuloy na tayo sa susunod na topic. Number five. Vitamin B nine, Folate. Narating na natin ang pinakamahalagang bitamina sa ating listahan, ang vitamin B nine, mas kilala bilang folate. Para sa mga senior, lalo na sa mga high risk sa stroke, ang bitaminang ito ay literal na makakapagligtas ng buhay. Ito ang dahilan kung bakit ang folate ay tumutulong i-break down ang homocysteine, isang natural na amino acid sa ating katawan. Kapag sumobra ang homocysteine levels, pwedeng masira ang mga blood vessel at biglang tumaas ang risk ng stroke. Ang problema, mas mataas ang homocysteine levels ng karamihan sa mga senior, kaya mas lalong importante ang folate. Ayon sa mga pag-aaral, ang sapat na dami ng folate ay kayang bawasan ang stroke risk ng hanggang limampu porsyento, lalo na kapag isinabay sa vitamin B six at B twelve. Pero hindi lang iyon, ang folate ay tumutulong din sa paggawa ng malulusog na red blood cells, pag-maintain ng sharp na memorya at brain function. Makikita mo ang folate sa mga leafy greens tulad ng spinach, kale at romaine lettuce. Pero kahit ganito, maraming seniors pa rin ang kulang sa bitaminang ito. Kaya naman ang supplementation, lalo na sa form ng methylfolate na mas madaling i-absorb ng katawan, ay isang matalinong choice. Kung may isa lang kayong idadagdag sa inyong daily routine pagkatapos panoorin ito, ito na yon. Safe, effective, at isa sa pinakamabisang paraan para protektahan ang utak ng mga senior. Hindi ka magsisisi na bigyan ng pansin ang bitaminang ito. Kung napanood mo hanggang dito, alam mo na ang top limang vitamins para iwas stroke pagtanda. Pero heto ang totoo. Hindi sapat ang kaalaman lang. Kailangan mong kumilos. Bawat araw na nagdadalawang isip ka ay isa pang araw na lumalala ang paninigas ng iyong mga ugat, tumataas ang blood pressure, humihina ang iyong memorya. Pwede mong simulan ng dahan-dahan. Magdagdag ng kahit isang bitamina sa iyong daily routine, suriin at ayusin ang iyong diet. Ang mga impormasyong ito ay para sa mga katulad mong senior na gustong magkaroon ng kontrol sa sariling kalusugan, maging malinaw ang isip, magkaroon ng kumpiyansa sa health journey. Hindi mo pwedeng pabayaan ang iyong utak at puso, sila ang umaasa sa iyo. Tandaan mo, ang stroke ay parang tahimik na magnanakaw, bigla na lang darating kapag huli na. Pero sa tamang kaalaman, tamang nutrients, at tamang habits, pwede mong bawasan ang panganib at mapanatili ang iyong kalayaan sa mga susunod na taon. Manatiling malakas, manatiling informed.
Abangan mo ang aming susunod na video na puno pa ng mga life-saving tips para sa mga senior tulad mo. Salamat sa pagsama sa amin ngayon. Gusto naming marinig ang iyong opinyon. Mag-iwan ng komento sa ibaba at ibahagi ang isang bagay na natutunan mo ngayon at kung paano mo ito gagamitin sa iyong buhay. Mahalaga sa amin ang iyong saloobin, kaya huwag magatubiling ibahagi ito. Ang pagbabasa ng iyong mga komento ay nagbibigay sa amin ng malaking motibasyon at inspirasyon. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang iyong suporta ay tutulong sa amin na makagawa pa ng mas maraming magandang content para sa iyo. Salamat sa panonood at sana ay makita ka ulit namin sa susunod na video.